May alam ka bang libingan sa Pilipinas na nakasabit o bangin? Oo, nakasabit! Paano kung sabihin ko sa'yo na naniniwala ang ating mga ninuno sa diwata, anito, at sa maraming Diyos at Diyosa bago pa man dumating ang mga Kastila? At may relihiyong Islam na nauna pa sa Kristyanismo dito sa Pilipinas? Huwag kang aalis dahil sa video na ito, aalamin natin ang mga sinaunang paniniwala, relihiyon, at kalinangang bayan ng ating mga ninuno. Sa video lesson na ito, matututuhan natin ang mga sumusunod, ang kahulugan ng kalinangang bayan, mga paniniwala at relihiyon ng sinaunang Pilipino at ang paglaganap ng Islam sa Pilipinas. Handa ka na ba? Tara, simulan na natin! Ang kalinangang bayan ay ang kabuuang kultura o paraan ng pamumuhay ng isang grupo ng tao mula sa kanilang paniniwala, relihiyon, tradisyon, at araw-araw na gawain. Bago pa dumating ang mga Espanyol noong isang libo limang daan dalawamput isa, may maunlad ng kultura at paniniwala ang mga sinaunang Pilipino. Hindi sila ignorante, bagkus, may sariling paraan sila ng pag-unawa sa mundo, sa kalikasan at sa buhay. Narito ang mga sinaunang paniniwala ng ating mga ninuno. Animismo o anituismo. Ang animismo ay paniniwala na ang kalikasan ay pinananahanan ng mga espiritu o diwata. Ang araw, ulan, puno, bundok, ilog at maging mga hayop ay itinuturing na sagrado o may espiritual na kapangyarihan. Halimbawa, kapag may bagyo o tagtuyot, nananalangin sila sa espiritu ng ulan o araw para humingi ng tulong. Nag-aalay din sila ng pagkain, inumin o ritual upang pasalamatan ang kalikasan o humingi ng tulong. Politeismo. Ang politeismo ay paniniwala sa maraming Diyos at Diyosa. Para sa mga sinaunang Pilipino, bawat aspeto ng buhay ay may kaukulang Diyos. Halimbawa, Idianale, Diyos ng paggawa, Agawe, Diyos ng tubig. Balangaw, isa pang Diyos ng bahaghari. Agni, Diyos ng apoy. Sidapa, Diyos ng kamatayan. Lakapati, Diyosa ng fertility o pagkabunga. Para sa kanila, ang pinakamakapangyarihang Diyos ay si Bathala, ang tagapaglikha ng lahat.
Babaylan. Ang babaylan ay isang babaeng pinuno sa relihiyon at espiritual na gawain. Siya ang nangunguna sa ritual, pag-aalay at panggagamot. Sa panahong iyon, mataas ang tingin sa mga babaylan dahil pinaniniwalaan silang may direktang koneksyon sa mga espiritu. Minsan, sila rin ay tagapayo ng mga datu. Ipinapakita lamang nito na ang sinaunang Pilipino ay may sariling pagkakakilanlan at paniniwala bago pa man tayo sakupin ng ibang bansa. Naniniwala ang ating mga ninuno na hindi nagtatapos ang buhay sa kamatayan. Para sa kanila, may kabilang buhay o isang mundo kung saan nagpapatuloy ang kaluluwa. Manungguljar. Isa itong sinaunang palayok na ginawang kabaong. May disenyo ito ng bangkang may dalawang tao. Ang isa ay namamangka, ang isa ay tila kaluluwang tinatawid sa kabilang buhay. Ito ay natagpuan sa Palawan at itinuturing na pambansang kayamanan. Hanging coffins. Sa Sagada, may tradisyong isabit ang mga kabaong sa gilid ng bundok o bangin. Ginagawa ito upang mapalapit sa langit ang yumao at bilang paggalang sa kanilang kaluluwa. Bulol. Isang rebultong kahoy mula sa Ifugao. Karaniwan itong inilalagay sa kamalig para protektahan ang ani mula sa peste at malas. Pinaniniwalaang tahanan ito ng espiritu ng mga ninuno. Sa panahon ng pagluluksa, maraming ritual ang isinasagawa. Ang mga kaanak ng yumao ay nagsusuot ng puti, umiiwas sa pagkain ng karne at alak. Ipinagdiriwang ang laraw para sa datu at maglahi o morotal depende sa kasarian ng yumao. Sa panahong ito, bawal ang gulo at sigawan. Ang lahat ay tahimik na nagbibigay respeto.
Alam mo ba, bago pa makarating sa atin ang mga Kastilang Kristiyano, nauna nang dumating ang relihiyong Islam sa Pilipinas. Islam, nagsimula ito sa Mindanao noong ikalabing apat na siglo. Ang Islam ay galing sa salitang Arabe, na nangangahulugang pagsuko o pagpapasakop kay Allah. Ang mga tagasunod nito ay tinatawag na Muslim at ang kanilang pook sambahan ay moske. Limang haligi ng Islam. Una, Shahada, pagpapahayag ng pananampalataya. Walang ibang Diyos kundi si Allah at si Muhammad ang kanyang propeta. Pangalawa, Salat, pagdarasal ng limang beses kada araw, nakaharap sa Mecca. Pangatlo, Zakat, pagbibigay ng tulong sa mahihirap at nangangailangan. Apat, Saum, pag-aayuno tuwing buwan ng Ramadan. Lima, Hajj, paglalakbay patungong Mecca kahit isang beses sa buhay. Quran, ito ang banal na aklat ng Islam. Dito nakatala ang mga aral ni Allah at mga gabay sa buhay ng isang Muslim. Iba pang paniniwala sa Islam. Paniniwala sa mga anghel tulad ni Gabriel. Paniniwala sa mga propeta gaya ni Noah, Moses, Abraham at Muhammad. Paniniwala sa araw ng paghuhukom. Paniniwala sa kalayaan ng tao na pumili sa paggawa ng mabuti o masama. Hanggang ngayon, makikita natin ang impluwensya ng Islam sa kultura ng maraming Pilipino sa Mindanao, sa pananamit, pananalita at paniniwala. Ang kultura at paniniwala ng ating mga ninuno ay pundasyon ng ating pagka-Pilipino. Kaya naman mahalaga itong pag-aralan at pahalagahan. Ika'y naniniwala ba na may epekto pa rin ang mga sinaunang paniniwala sa ating kultura ngayon? I-comment mo sa baba. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito para mas maraming batang Pilipino ang matuto tungkol sa ating kultura. Study Buddy P H. Kasama mo sa pag-aaral.